Magandang araw po sa inyo, mga idol, ma'am and sir. Ako po ay taos pusong kumakatok sa inyo, sa iyong kabutihang loob, na ako po ay patuloy na humingi ng tulong. Kahit na po sa pangbili ko ng mga gamot sa pangangailangan ko po dahil nangingitim na po yung mga paa ko. Tapos yung sugat ko sa likod lumalaki na po. Eh, hindi pa hanggang hindi pa rin gumagaling dahil po sa kakulangan ng mga gamot. Dahil sa mahal po ng mga gamot, di ko kaya bilhin. Kahit gamot lang po na may mag-sponsor sa akin, malaki.
Dito nga sa bahay kubo na ito naninirahan si Kuya Osias. 7 taon na ang nakakaraan mula nang siya ay maaksidente. Ayon nga sa kanya, iniwan pa siya ng kanyang asawa at 7 taon na siyang nagtitiis sa kanyang kalagayan. Kaya nakikiusap siya at lumalapit ng tulong sa may mabubuting puso.
Pa natatapos hanggang ngayon dahil sa kahirapan namin. Dahil ano, kasi yung asawa ko hindi na nakapag ano trabaho siya. Hanggang sa baba lang ang trabaho niya, magbubunot, lang yan po. Kaya ang bahay namin walang katapusan po.
Kita ka sa kamera. Kita ka sa kamera.
Ito, papasok na po sa bahay ni Osias Dagati Jr.
Kita mo nag-iba tapos anak. Iba na niya istorya.
Sa lahat po ng mga po, ito po yung bahay niyo sa labas. Nakita niyo po ang paligid namin. At yan po talaga ang bahay namin. Matagal na po ito. Mga 4 years na po, hindi pa rin matapos-tapos dahil sa kahirapan nga po. Dahil sa sakit ko po na dinadala dahil 7 taon na po. Kaya nananawagan po ako, sana matulungan niyo po kami, Ma'am Jessica Soho at Sir Raffy Tulfo. Sa lahat po na may mga kakayanan lang po na tumulong sa akin, sana matulungan niyo po ako maipagamot dahil yung mga sugat ko po sa likod hindi pa rin gumagaling. Sana matulungan niyo po kami sa aming kalagayan. Dahil may dalawang anak pa po ako, dalawa. At saka iniwan na rin po ako ng asawa ko. Simula po nang magkasakit na ako, simula na maaksidente ako sa aking trabaho. At yan, mga magulang ko na lang yung nag-alaga sa akin. Sana Matulungan niyo po ako at matugunan sa aking mga pangailangan. Dahil hirap po kami, kahit sa pang-maintenance ko po ng mga gamot sa pang araw-araw, hirap po kami makabili. Kaya sana makarating mo ito si Raffy Tulfo. At sa may mga kakayahan po dyan, nananawagan po ako sa inyong lahat na sana matulungan po kami, Ma'am Jessica. At sa mga charity vlogger na may kakayahan lang po. Salamat po sa iyo. Sana mapanood niyo itong video na ito. At matulungan niyo kami. Salamat po. And God bless. Mama, di rin napatayon. Ano kay gi-edit na. Sige na ko itong king thinking.
Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-idol ko. At yun na nga po, sa mga mayroon po dyan mabubuting puso na gusto pong magmalasakit kay Kuya Osias. Actually po ay siya po ay nasa malayong malayong lugar po. Tawid dagat pa po siya, nasa Masbate po siya. Medyo matagal ko na rin pong nakikita na dumadaan sa wall ko yung kanyang sitwasyon. At ngayon nga po na medyo nabakantihan ako, pinicture ko siya dito sa aking official Facebook page upang sa ganun ay makarating sa kinauukulan yung kanyang kalagayan diyan po sa Masbate. At sa mga nabanggit niya, baka sakali pong makarating kay Sir Raffy Tulfo, kay Ma'am Jessica Soho, dahil po ang kakayanan natin ni Kuya Leo Cares ay hindi ganun kalaki upang matugunan po yung lahat ng pangangailangan ni Kuya Osias, dahil ayon nga sa kanyang sinabi, ang kailangan po niya ay mga gamot-gamot. So magpapadala po ang programang Kuya Leo Cares kay Kuya Osias papunta sa Masbate ng pinansyal na tulong sa abot ng aming makakaya. At sa mga may gininto ang puso po dyan na gustong tumulong kay Kuya Osias, message niyo po ako sa messenger ko, mga ka-idol ko. At maraming maraming salamat po in advance po sa inyo. At tunay po na yung kalagay ni Kuya Osias ay hindi po biro. Halos 7 taon na raw po siyang ganun yung kalagayan niya, nangingitim na yung mga paa, dumarami yung sugat sa likod, gawa daw po iyon ng aksidente po yata yon. At ang pinakamasakit po, may dalawa siyang anak, iniwan pa siya ng kanyang asawa. Kaya sana mga ka-idol ko, hipuin ng mahal na Panginoon yung inyong mga puso dyan sa mga nakakaluwag po. Tulungan niyo po ako na matulungan natin si Kuya Osias. Napakalayo po niya, nasa Masbate, pero sa pamamagitan po ng ating programang Kuya Leo Cares ng social media ay aabutin po siya ng tulong natin. Maraming maraming salamat po in advance sa inyong mga ka-idol ko, sa may mga mabubuting puso dyan. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi at God bless. Bye-bye!